Hello, good morning. Dito sa Belgium po, sa Europe is morning pa po dito ngayon. Mag 12 a.m. pa lang. Magto 12 ng tanghali. So, ako, magpakilala muna ako pala. Ako pala si Helen from Philippines. Sa Mindanao po. And then ngayon nandito na po ako sa Belgium. Kasi pumunta ako dito para magpakasal kami ng asawa ko. So kasal na po kami, so ngayon nandito na po ako sa kanya. So, ang vlog ko po ngayon is regarding kung paano makahanap ng AFAM or ng foreigner. Yung sa akin kasi, based sa experience ko lang ha, ang sa akin is na, ano ba, kung bakit ako naghanap ng foreigner. So, back to, alam mo yun, 2016. 2016 po, by that time, nagtrabaho po ako sa, ano ba, nagtrabaho ako sa internet cafe. So, marami akong nakikita sa social media na <laughs> mga Pilipina, may anak sila, nung foreigner na yon. And then, naengganyo ako doon sa baby nila kasi ang ganda-ganda tingnan. Maganda talaga ang mix ng Pilipina at saka ng foreigner ng mga babies. So, doon ako naengganyo. So, <laughs> kasi nga, sa computer akong trabaho. So, may time talaga ako mag, ano ba, mag, kuri-kuri, sa Bisaya pa to. So, nagkuan po ko, nag-search ko, paunsa magkuan, paunsa makahanap. So, <laughs> nakita na ko sa mga vlogger sa YouTube pod, nga, mao ni mo na kung gusto mo magkuan. So, mao to, man search po na ako sa Google, paano makahanap ng foreigner, ng mga partner. So, yun. Ang nakita na ko dito is kung gusto nato makahanap og mga foreigner, so ang the best choice is pupunta sa mga dating apps. So, that time nag-search search ko unsa nga dating app. So nagkuan ko sa kuan sa unsa ba na? Aside sa YouTube, nag-search po ko sa Google unsa nga dating apps. So ang unang nilabas sa dating app, ang kuan man ang kanang Badoo. So gi-install nako ang Badoo. 2016 pa to ha. So mao to, nagsugod na ko, nagbutang ko pa nga picture na ko didto, man kanang names, and then information regarding sa ako kung unsa akong gusto, kung sa akong ginapangita. So akong kuan to nangita ako uyab. <laughs> So yan, nagbisaya na ako. Ang nilagay ko doon is maghanap ako ng boyfriend. Badoo yun. Ang spelling ng Badoo is Badoo. Yun. So, Nag-register na ako doon. Tapos, mabilis lang naman kasi, tapos hindi mo kailangan bayad para makapag ano. Yung ibang dating apps kasi, kailangan mo magbayad para makatanggap ng message or makasend ng message at makabasa ng message. Ang sa Badoo is free lang. Hindi mo kailangan magbayad. So, yun. Nung nag-register na ako, marami na akong mga nakita, marami nagla-like sa picture ko. Kaya, oh, yun, marami nagla-likes. And then, yun, marami din ako nakausap. So, doon na nag-umpisa, may nakilala ako doon na foreigner, taga, ano yun, taga Switzerland yun. Ayun, nagiging jowa ko yun. Magpo 4 years ata, 3 years, mahigit. Pero sa kasamaang palad, hindi kami nagkatuluyan kasi, ano siya eh, masyado siyang gwapo. <laughs> Masyado siyang maraming ini-entertain. So, ayaw ko ng ganon. So, yun, sa akin lang, kung, ang sa part ko lang, kung hindi mo, kung kulang pa ako para sa'yo, doon ko na sa iba. So, yun. Nag-excuse ako sa kanya, sabi ko, nag-una, ano kami, sabi ko, kung hindi naman, kung kulang pa ako para sa'yo, bibigyan kita ng chance, mahanap mo yung hinahanap mo. So, yun, hinimalayan ko talaga. Although, hindi naman talaga siya papayag. Sinabihan pa nga ako na, nung late nalaman niya na mayroon na akong iba, sinabihan pa ako na, okay lang sa akin kahit dalawa ang boyfriend mo. Okay lang sa kanya, dalawa sila. Kasi nga, siguro ang plano niya is hindi on. Ang plano niya kasi, ano ba, wala siyang plano makipag-settle. Ang sa akin kasi dalaga pa ako, no? So, ang ano ko talaga, never ko pa na-experience ang makapag-asawa. So, yun talaga ang gusto ko makapag-asawa, no? So, bakit ko never ko na siya ini-entertain? Ang sa akin lang, sinabi ko is, kailangan ko ng asawa. Kailangan ko yung may pamilya. So, yun. Hiwalay kami noon. Tapos, nag-register ulit ako sa Badoo, 2021. At yun, nahanap ko na yung asawa ko ngayon, na taga Belgium. So, ano-ano bang kailangan natin malaman na yung lalaki is seryoso sa atin? Ang sa akin lang, ang maipapayo ko sa inyo is, first, the best things to do is, entertain nyo yung lalaki na never pa nakapunta sa Pilipinas. Kasi yan sila, mga seryoso yan.
Yung lalaki niya na hindi pa na, hindi, never pa nakapag-travel, like na, kagaya ng asawa ko, never pa siya nag-travel palabas ng ibang bansa. Nakapag-travel lang siya nung pumunta sa akin sa Pilipinas. The first travel niya po yun. So, the best choice ko talaga na pinili ko yung ganong klaseng lalaki. Maganda yung ganon. So, pag sa dating app kayo, ano bang gagawin nyo? Number 1, huwag kayo maglagay ng picture na sobrang sexy. Pangit yon. Hindi kayo rerespeto ng mga lalaki nun. Pag yung mga picture nyo yung parang nakahubad na, yung formal lang ang ilagay nyo. Tapos, pangatlo, pangalawa, paglagay kayo ng information na doon kung ano ba yung picture nyo, tapos details nyo, kung ano yung kailangan nyo, kung ano ba yung mga kung ano yung klase ng lalaki ang hinahanap nyo. Pangalawa. And then, number 3, wag tayo mag-demand. First message pa lang, ganito, ganyan. Ay, kailangan ko ng ganito, ng ganyan. Mag-demand ng kung ano-ano. Ano na yon? Red flag na yon sa mga matitinong foreigner. Ang pang-apat is, ano ba? Huwag masyadong magtiwala sa dating app. Maraming scammer. Hindi porket foreigner, hindi yan scammer. Maraming scammer doon. Huwag kayo basta-basta mag-send ng mga picture kasi malay nyo, baka mamaya gagamitin yan sa mga kalukuhan. Lalo na yung mga sexy photos niyo, naku, huwag nyo yan isi-send. Yun lang. Sa akin, based experience ko, mabilis lang ako doon. Wala pa akong 1 month, kilala ko na yung ano ko. Kasi sa dating app na yun, sa Badoo na yun, marami kayong mga ma-encounter ng mga lalaki, taga iba-ibang bansa. Basta may mix, mga mix-mix na yun. So yun, marami <coughs> tayong makita, ano doon. Ano ba? Maraming ma-encounter. So maraming dating app actually. Ang sa akin, Badoo ang ginagamit ko. May Cherry Blossoms, may Filipino Cupid, merong Christian Filipina. Basta marami yun, maraming mga dating app. Kahit i-search nyo yan sa Google. Lumalabas yung mga dating app doon. But sa akin lang, based sa experience ko is, Badoo talaga ako. Yun yung first lumabas sa Google eh. Nung search ako ng mga dating app. Enjoy naman, kaya lang minsan, dapat talaga aware. Enjoy na ano, ang ano ko lang din sa inyo is huwag kayo masyadong magseryoso sa dating app. Hintayin na yung lalaki pupunta sa inyo. Pag yung lalaki pumunta na sa inyo, ibig sabihin nun, seryoso na yon at saka May balak na talaga na mag-settle down. Ang may suggest ko lang din, kung pwede lang, piliin niyo yung lalaki na never pa nakapunta sa Pilipinas. Kasi yun sila, mga matitino talaga yon. Marami na mga foreigner din na kahit nasa Pilipinas, nasa dating apps pa rin sila. Hindi ko alam bakit. Siguro yung sa kanila is more on ano na lang, more on happy-happy na lang. Never sila naghanap ng mga, ano ba, yung goals na magpakasal. Siguro, mag-settle down. Hindi yun nila hinahanap. So, yan lang. Alert, kasi marami ding scammer. Ako, na-experience ko din yan. So, yun. Actually, pero depende rin sa ano ba, sa swerte. Marami na mga foreigner din sa Pilipinas. Manila, hindi ko masyado nakikita din sa center ng Manila. Konti lang. Tapos, sa Cebu City, nung doon ako sa Cebu City, marami talaga, as in grabe. Kahit nasa city ka, no? Napakarami mga foreigner doon. Mas lalo na sa mga province-provinces kasi more on mga, ano ba, more on mga ano yan sila, mga explorer yan sila eh. So, yun. Ang sa Manila naman, nung pumunta kami sa mga provinces, like pumunta kami sa ano, sa mga tourist spot ba, pumunta kami doon. So, maraming foreigner doon, marami din foreigner. Like, Puerto Galera, napuntahan namin. Saan pa ba kami napunta nun? Tagaytay, marami din mga foreigner. Kasi yan sila, more on explorer talaga. Maliban lang sa ano ko, sa napangasawa ko kasi ano siya eh, hindi siya masyadong mahilig gumala-gala. More on sa bahay lang. Pero ako na rin kasi parang hindi nakakapagod, yung mga ganon. Sa bahay lang. So, yun. At saka, yung mga foreigner, no, hindi yan sila nag-ano ng mga looks. Ano ba? Magbisaya na lang ako eh, kaya mahirapan man ako. Kana mga foreigner, no, dili na sila more on looks. Kaya kita ra ba mga Pilipina, no? Hindi kita magamit mga filter-filter dira. Ang magbutang gani mo picture sa inyong profile sa mga dating app. Ayan na magamit og mga kuan, mga filter-filter kay di man nauso sa ilaha. Wala man sila nagmatter sa mga looks. Na ako nakaistorya sa una. Pero tigulang na mga siguro mga 60 plus na siya. Foreigner pod. Ako sa gipangutana, ingon ko, anong maari pa man gud mo diri sa Pilipinas nga diya sa inyo ha, daghan man mga babae nga mga gwapa. Mga kwartaan pa pareha sa inyo ha. Ang iyang gitubag sa ako ano, manliligaw po to nako, tigulang. Ang iyang gitubag sa ako ano, Wala kami nangita gwapa. Useless naman sa mga nakagwapa. Wala pa mi nangitag kwarta. Ang among gipangita kanang babae nga higugmaon mig tarong. Kanang loyal sa amoa, kanang caring. Mo na ilang gipangita. So ang gipangita sa mga foreigner kanang loyal, caring sa ilaha, sweet sa ilaha, mao na ilang mga gusto. Dili kung dili sa pagwapahay. Kay sa Pilipinas god, kung gwapa ka, hala, kanang kuan ka ba, kanang kuan ka sa mga laki. Kaya lagi, gwapa lagi kay kita. Gwapa lagi kay kayo kuno ka. So attract kay ka sa mga laki. Sa mga foreigner, ang kagwapa dili matter, ang sa ila lang kanang tarungon mo sila. Kanang ano ba? So mo na ilang ginapangita. So ang sa ako yun. Kaduha ko nakasulod sa Badoo. Kay ang permero wala mi nagkuan, wala mi sinabtanay. Kay daghag karibal. Daghag kuan kay gwapo man. Gwapo man kaayo, so daghang maibog. So mao to. Ang sa ako alang kung dili ka, ang sa ako alang ako sa ingnan kung dili ka kanang kung kulang pa ko para sa imo ha. Dito na ka sa ila kung pili nimo sila sakto sila. So ako sang gibuhian kay ngano man. Maot man ang mamugos sa lalaki nga kanang kita gid ang pilion. Samot na kung pili niya kanang naa pa tay mga kulang sa iya ba, naa pa sila ang ginapangita. So ako akong napil na murag kulang pa man ko sa imo ha. Daw dili pa man ka satisfied sa ako ha. Murag na ako yung mga pagkulang. Wa ko kabalo kung asa sa akong physical na anyo ba o sa akong batasan. So akong giingon sa iya nga kung yung anak man gali, ito na ka sa ila, pangita na. Buhi anak ta ka. And then katong nakabalo siya nga naa ko'y lain, 2021, nakabalo siya nga naa ko'y lain nga uyab, masuko siya. Human, akong giingnan nga, ingko, wala na. Ipangutana bitaw ta ka kung unsa imo ang gusto, unsa imong plano sa ako, ay ingko wala. Pangutana ta kag kadaghan katong kita pa kung unsa imong plano. So ingon ka, imong wala kay plano, so ibuhian ta ka kay wala man kay plano. Ako kay bata pa man ko. Gusto man kog pamilya, gusto ko nga magkaanak unta. Pero wala gihatag sa Ginoo. So mo to ako sang gibuhian. Eh nakabalo siya nga nako uyab lain. Nako uyab. Suko siya. Giingnan ko nga Okay ra sa ako mas duha mi kabuk imong uyab, okay ra kuno sa iya ha. Kay ang iya lagi dili man kuan, dili man settle down ang iya. O murag gamiton ako sa laag-laag ana, bisan asa yung mga ato sa una, bisan asa yung maabot gud. Lukop-lukop na ng Pilipinas og kanang sinari ba. Niya. Kay murag more on travel po to siya. So mo to siya, bahalag okay ra sa ako ah, masin duha ka buok may imong uyab. Ingon ko, uy. <laughs> Gibangutan na ito sa unang sa plano, ikaw wala. Na. Hindi sad mahimo nga kuan. Forever lang ko nimo tangay-tangay bisan asa. Ang ako nangita man ko kuan kanang mo settle down gyud sa ako aba. So mo to nakita na akong bana karon. Buotan po na akong bana kay ever since wala pa ni kaadtog Pilipinas ba. Ni ato ni Pilipinas no. Kuan kanang imit ra ko niya. Wala pa siya kuan, wala siya history sa travel travel. And then mao to pag adto na sa Pilipinas pagkita namo kuan, okay man sa gwapo man, dakog lawas, kabalo mga foreigner, mga dakog lawas, mga foreigner ba, mga taas dakog lawas. Daw mura ra kag diwindi sila. <laughs> So mao to, mamang giingnan po ko niya nga first meet namo. Kuan na siya kay gamay ko no ko kayo. Mo giingnan mi tatawang gamay kay ko. <laughs> Human gi ko ang ko niya. Ingon ko, siyempre nag-over man mo no sa hotel no. Ako sa portal ko, unya, karon kay nakita naman ko nimo sa iyong plano, ako sa ganaan ba. Unsa may plano nimo nakita naman ko nimo karon, hapit man ka mouli. Unsa may imong kaistorya? Dayonon ba ko nimo? <laughs> Giingnan ko niya nga, dili pa ko maka-decide karon. <laughs> Dili pa daw siya maka-decide karon kay ingon siya. Karon kung karon ko niya pangutanon, dili pa ko maka-decide kung unsa akong matubag sa imo ha. Unya na ako maka-decide kung makatubag sa imo ha, kung ulit na ko sa imo ha. Kung muuli ko sa imo, unya mingawon ko, inig ulit na ko sa inyo ha, sa amo akong mingawon ko sa imo ha. Ibig sabihin, padayon ta duha. Pero kung dili ko mingawon sa imo ha, magbulag na ta duha. Yung anak ko, bestira. Pagka, kailangan ko ato god. <laughs> Yung ko, yung anak, ay, yung anak din siya. Kung dili siya mingawon sa ako ha, dili ko niya balikan. Pero, ay ko na, murag 50-50 ng labas. <laughs> 50-50 ng labas ba? Mao to. So, pasalamat na lang po ko. Pagbalik na diri sa Europe, sa Belgium, i-text ra po ko niya. I-message ra ko niya. Gaya siya, ay, gimingaw man ko nimo. So, magkadayon gud ani. Ay, ka. <laughs> Wa nga gyud kay, kani mo ang bana kay kuan ba, unsa kuan man siya kanang gara-gara ma kinamanghuran man god. Basta mga batasan sa mga kinamanghuran daw murag mga bata-bataon ba. So mao to.
So sa mga nangitag foreigner diha, daghang dating apps. Pag install lang mo, ang sa akong part lang, akong ikasuggest sa inyo is Badoo. Kay dito mo ko nakakita sa Badoo nga app. Adto lang mo dito. Pag register na mo dito sa Badoo, and then pagbutang mo picture, details ninyo kung sa inyong ginapangita nga laki, kung sa klase ng laki inyong ginapangita, inyo ibutang dito. Once swipe swipe ra mo dito. Pili-pili, asay maayo, asay gwapo, asay mahot. So mao. Mao na ang kuan. Okay man pod, ma-enjoy mo, pero ayaw lag seryoso. Ayaw pod mo demand. Paabot mo nga sila yung muhatag sa inyo ha. Kay naa mga butan na sila ra pod. Paabot lang. Di lang ta mo demand no kay ma-red flag ta, biyaan ta. Dahil ra ba ni sila. So, kato lang sa ano? Sa mga dating app, sa mga nangita diha, akong ika-suggest no kay kuan. Badoo. Badoo. Makakita ra lagi mo. Mga buotan, buotan pod. So, kato lang sa ha. Kay subscribe na pod ha. Og salamat sa pagtan-aw sa akong mga videos, sa mga update-update. Salamat kayo.